Patay na noon si Samuel. Nang mamatay siya, nalungkot at nagluksa ang buong Israel sa kanya at inilibing siya sa kanyang bayan sa Rama. At pinaalis na ni Saul ang mga espiritista sa Israel. Nagkampo ang mga Pilisteo sa Shonem at si Saul naman at ang buong hukbo ng Israel ay sa Gilboa. Nang makita ni Saul ang mga sundalo ng mga Pilisteo, pinagharian siya ng matinding takot. Nagtanong siya sa Panginoon kung ano ang nararapat niyang gawin, pero hindi siya sinasagot ng Panginoon kahit sa pamamagitan ng panaginip o sa mga propeta o kahit sa anumang paraan. Pagkatapos, sinabi ni Saul sa kanyang alipin, "Ihanap mo ako ng babaeng espiritista na maaari kong pagtanungan." Sumagot ang kanyang alipin, "Mayroon po sa Endor." Kaya nagpanggap si Saul sa pamamagitan ng pagsusuot ng ordinaryong damit sa halip na ang magara niyang damit. Kinagabihan, pinuntahan niya ang babae kasama ang dalawa niyang tauhan. Pagdating nila, sinabi ni Saul sa babae, "Gusto kong makipag-usap sa kaluluwa ng isang tao." Sinabi ng babae sa kanya, "Ano? Gusto mo bang mamatay ako? Alam mo naman siguro kung ano ang ginawa ni Saul. Pinaalis niya sa Israel ang lahat ng espiritista at ang mga manghuhula. Huwag mo nang ilagay sa panganib ang buhay ko." Sumumpa si Saul sa kanya sa pangalan ng buhay na Panginoon na hindi siya mapaparusahan sa gagawin niya. Nang bandang huli, sinabi ng babae, "Sino ang kaluluwang gusto mong kausapin?" Sinabi ni Saul, "Tawagin mo si Samuel." Kaya tinawag ng babae si Samuel. At nang makita ng babae si Samuel, sumigaw siya ng malakas at sinabi niya kay Saul, "Niloko niyo po ako, kayo po si Saul." Sinabi ni Saul, "Huwag kang matakot, ano ba ang nakita mo?" Sumagot ang babae, "Nakita ko po ang isang kaluluwa na lumabas galing sa lupa." Nagtanong si Saul, "Ano ba ang itsura niya?" Sumagot siya, "Isa pong matandang lalaki na nakabalabal." Natiyak ni Saul na si Samuel na iyon, kaya nagpatira pa siya bilang paggalang sa kanya. Sinabi ni Samuel kay Saul, "Bakit mo ako ginagambala sa pamamagitan ng pagtawag sa akin?" Sumagot si Saul, "Mayroon akong malaking problema. Sinasalakay kami ng mga Pilisteo at tinalikuran na ako ng Diyos. Hindi na siya sumasagot sa pamamagitan man ng panaginip o ng mga propeta. Pinatawag kita para sabihin mo sa akin kung anong dapat kong gawin." Sinabi ni Samuel, "Bakit ako ang tinatanong mo? Hindi ba tinalikuran ka na ng Panginoon at naging kaaway mo siya? Tinupad ng Panginoon ang sinabi niya sa pamamagitan ko. Kinuha niya sa iyo ang kaharian ng Israel at ibinigay sa kapwa mo Israelita na si David. Ginawa ito ng Panginoon sa iyo ngayon dahil hindi mo sinunod ang utos niyang iparanas ang kanyang galit sa lahat ng Amalekita. Bukas, ikaw at ang mga Israelita ay ibibigay ng Panginoon sa mga Pilisteo at makakasama kita at ang iyong mga anak na lalaki sa lugar ng mga patay." Nang marinig ito ni Saul, natumba siya at nasubsob sa lupa. Matindi ang takot niya sa sinabi ni Samuel. Hinang-hina rin siya sa gutom dahil hindi siya kumain buong araw at gabi. So ang tanong, tama lang ba na makipagsangguni ka sa mga patay? Number 1, kasuklam-suklam sa Diyos ang pagsangguni sa mga espiritu. Mababasa natin yan sa Deuteronomy chapter 18 verse 10 to 12. Sino man sa inyo'y huwag magsusunog ng kanyang anak bilang handog. Huwag kayong manghuhula. Huwag gagawin ang ginagawa ng mga mangkukulam na mga mananawas at ng mga sumasangguni sa mga espiritu ng mga namatay. Sino mang gumagawa ng alin sa mga ito ay kasusuklaman ni Yahweh na inyong Diyos.
Tandaan ninyo na iyan ang dahilan kaya niya itataboy ang mga nakatira sa lupaing pupuntahan ninyo. Sabi pa sa Leviticus chapter 20 verse 6, kasusuklaman ko ang mga sumasangguni at sumusunod sa mga espiritistang nakikipag-usap sa mga kaluluwa ng patay. Hindi ko sila ituturing na kababayan ko. Sa Leviticus chapter 19 verse 31, huwag kayong sumasangguni sa mga kumakausap sa mga espiritu ng mga namatay o sa mga manghuhula. Kayo'y ituturing na marumi kapag sumasangguni kayo sa kanila. Ako, si Yahweh, ang inyong Diyos. Pangalawa, ito ang dahilan kung bakit namatay si Saul. Mababasa natin yan sa 1 Chronicles chapter 10 verse 13 to 14. Namatay si Saul sapagkat hindi siya naging tapat kay Yahweh at sinuway niya ang kanyang mga utos. Sumangguni pa siya sa kumakausap sa espiritu ng namatay na sa halip na kay Yahweh. Kaya siya'y pinatay ni Yahweh at ibinigay ang paghahari kay David na anak ni Jesse. Pangatlo, sumunod sa utos ng Diyos at magbasa ka ng kanyang salita. Mababasa natin yan sa Isaiah chapter 8 verse 20. Ganito ang inyong isasagot, nasa inyo ang aral at tagubilin ng Diyos. Huwag kayong makikinig sa mga sumasangguni sa espiritu. Ipapahamak lang kayo ng mga iyon. Karamihan sa mga Kristiyano ngayon ay dumadalaw sa mga puntod ng mga yumaong minamahal. Pero alam niyo ba, sabi sa Ecclesiastes chapter 9 verse 5 to 6, alam ng buhay na siya'y mamamatay, ngunit ang patay ay walang anumang nalalaman. Wala na silang pag-asa at nakakalimutan ng lubusan. Nawawala pati kanilang pag-ibig, pagkapuot at pagkainggit. Ano pat wala silang namamalayan sa anumang nangyayari sa mundo. So nangangahulugan na kapag ang isang tao ay namatay na, ay wala na siyang kamalayan sa mga nangyayari dito sa mundo ng mga buhay. Ang pinaka-the best dyan, tanggapin mo ang Panginoong Hesus sa buhay mo dahil yun ang pinaka-importante. Hindi mo masasabi na rest in peace ang isang taong namatay na kung hindi niya nakilala ang tagapagligtas ng kanyang kaluluwa. Naway may natutunan po kayo sa video po nito. Maraming salamat po sa panonood. God bless.